1.7 million followers. Kung para sa'yo, para sa'yo.
Para sa'yo.
Kung hindi para sa'yo, para sa iba.
Enjoy lang, enjoy lang natin. Kaya din natin gawin yung mga nagagawa nila.
Yun, so ayun, what's up mga idol? Sa magandang araw sa inyo lahat. Ngayon po, meron tayong kasama na napakagwapo talaga ng mga, ito ay kilalang kilala, kumbaga. Nakasama ko rin po ito sa Eat Bulaga, mga idol. Kaya ito, papakita ko sa inyo, si Papa Bear!
Yun! Hi guys! Tara na!
<laughs> Yan mga idol, ito yung isa sa pinapangarap ko na makasama ko at makita ko si Papa Bear. Pero ngayon, grabe, natupad na. At kung alam nyo lang mga idol, ilang oras ang biyahe ko, Papa Bear?
14 hours lang naman, simula Mindoro hanggang Nueva Ecija.
Oh, ang laki ng biniyahe ko. 2 years ba tayo nagkausap na, no? 2 years ba?
Matagal-tagal na din.
Matagal-tagal na. Nagkasama kami sa Eat Bulaga mga idol, no? Bawal ang judgmental.
Judgmental.
Kung naalala nyo mga idol, siya si Papa Bear. May kapansanan na katulad natin. Ito mga idol, oh, yung kanyang lagay. Ayan, ito yung kanyang ano, sitwasyon. Ito ba, Papa Bear, ay inborn ba to?
No, inborn.
Ah?
Ako yung panganay sa limang magkakapatid. Magta 28 na po ako sa darating po na March 21. Invited po kayong lahat.
Uy, birthday na rin siya sa March 21 mga idol. Uy, sayang, ngayon ako napunta dito no March 21 pala ang birthday mo. Grabe, medyo malayo din kasi. Tapos syempre, medyo malayo din, malaki-laki din ang pamasahe. Pero sana, kung papalarin, sana makabalik ako dito. Pero hindi ako nangangako kumbaga. At ito si Papa Bear mga idol, kung napapansin nyo, magto 28 na siya. Pero parang 16 years old ka lang, no?
Ganun talaga pag palagi masaya.
Ayan, ayan. TikTok mga idol, kung nakikita nyo, ayan, 1.7 million followers na po ang kanyang followers. Papa Bear, nung nagkasabay tayo, halos magkasabay din tayo sa TikTok eh, kumbaga. Siyempre ako, 800,000 pa lang ako ngayon sa TikTok. Eh, ikaw, ano yung naging dahilan mo para dumami yung followers mo? Anong ginawa mo?
Siyempre ako naman, kaya ako pinasok yung TikTok. Ano lang naman, parang kasiyahan lang naman, ganun lang naman talaga dati sa TikTok eh. No, siyempre, andyan na nga yung sumayaw, nag-dub smash.
Oo.
Tapos siyempre, hindi mo naman din mamamalayan na unti-unti nang dumadami yung followers.
Oo.
Siguro din, nakita din ng mga tao. Hindi natin ginawang dahilan ang kapansanan para panoorin tayo ng tao, kung hindi, na-enjoy natin yung bawat ginagawa natin.
Humahakot ka ng million-million views, kumbaga.
Oo.
Nagkasabay nga tayo. Alam mo ba nung unang kita ko sa'yo sa Eat Bulaga, eh, nagulat ako na ikaw pala yung kasabay ko sa Eat Bulaga. Kaya naman talagang lubos ang tuwa ko noon kasi yung pangarap ko, isa sa iniidolo ko, ma voice over, lalo sa voice over na napakagaling. Paano example natin ang voice over, Papa Bear?
At ito nga, may kasama nga ako ngayon na pinakagwapo sa Mindoro, si Keyvin Vlog.
<laughs> Ilang taon mo na nagpe-Facebook?
Siguro ano na din, 2 years.
Ah, 2 years na.
Na, oh.
Medyo matagal-tagal na ako kasi 1 year pa lang. Eh, ngayon Papa Bear, talagang meron ka nang ngayon sa Facebook ay meron kang 800,000 mahigit Na followers.
Followers.
Ano yung ginawa mo? Bakit napasukan mong isipan na pasukin ng Facebook?
Ayun, parang may napapanood lang ako dati sa Facebook na tapos nabalitaan ko na parang, eh, parang may kita. Di ba, syempre tayo naman, kailangan din natin ng Ng kita. Tapos ay sinubukan ko mag-upload. September ako gumawa ng Facebook page, tapos upload lang ako ng isang beses, isang linggo. Tapos Siyempre hindi naman active kasi nga parang wala naman din nagiging views, nagiging likes.
Oo, ganun.
Tapos one time ng mga December may in-upload akong video. Yun yung bumili kami ng teddy bear at ibinigay namin sa mga bata dito sa amin. January, parang nagulat na lang ako na ang dami na nagme-message sa akin. Siyempre, hindi ko, di ba, hindi ko naman niya pinapansin yung page.
Oo.
Tapos nagulat na lang ako. Nag-boom pala yung video na, nag 200,000.
Papa Bear, napansin ko lang syempre sa gitna ng pagbablog mo, yung halos inabangan talaga kita mula una hanggang ngayon. Dahil kasi syempre magkasabayan tayo. Tapos syempre bilang isang PWD, proud ako na makita na may isang PWD akong kasama sa social media kumbaga. Na ikaw ngayon na talagang napakagaling mag voice over. Kung natatandaan niyo mga idol, si Papa Bear ang nagpauso ng voice over. <laughs> Siya po yung, oo, di ba? Siya po yung halos sa tiningnan ng mga vlogger na iba. Siguro hindi naman siguro lahat, pero siya po yung voice over na talagang napaka-classic. Siya po yung parang original na voice over para sa akin. Eto, napansin ko din, Papa Bear, ngayon ay sa gitna ng iyong pagbablog ng 2 taon, eh nakita ko, ito, meron kang naipundar na kahit paano, second floor na bahay mga idol, tapos may gamit na rin, at talaga nakakatulong na sa pamilya niya. Oo, ito alam ko naman na kahit ito hindi pa tapos, pero parang ang sarap sa pakiramdam nung ginawa mong bahay, ginawa mong sarili mong pinaghirapan, eh nakapagpatayo ka ng ganito. Ano yung pakiramdam na nakapagpatayo ka ng ganitong bahay?
Ayun, syempre, ang talaga unang mararamdaman yung kasiyahan kasi. Syempre, hindi naman para sa sarili ko lang, hindi para sa pamilya ko na parang hindi mo akalain na darating tayo sa puntong ganito, na makakapagpatayo ko ng bahay, mapapaayos yung bahay namin, magkakaroon kami ng komportable, makakatulog ng maayos pag may bagyo. Yun. Kaya sobrang ano lang talaga. Sobrang natutuwa ako.
Tapos ngayon, Papa Bear, meron ka na rin sasakyan, no? Na four wheels. Talagang alam ko naman yung paghihirap mo na ginawa kada araw. Siyempre sa editing, sa paggawa ng video. Pero yung effort at yung paghihirap na ginawa mo, at alam natin na talagang nakakapagod, pero nagdulot yun ng kasaganaan. Kumbaga, meron kang bahay, meron kang sasakyan. O, di ba? Parang nakakatuwa na sa sarili natin, nakaka-proud na, di ba? Kaya ako rin, Papa Bear, nangangarap din ako na sana matulungan ko rin yung pamilya ko na ganun. Pero sabi ko nga lagi, sinisip ko lagi na siguro may time para sa mga ganung bagay. Kung para sa'yo, para sa'yo.
Para sa'yo.
Kung hindi para sa'yo, para sa iba. Di ba? Parang pag-ibig lang yung Papa Bear eh. Yung taong mahal mo, pag mahal mo. Pag gusto mo yung babae, pag hindi ka gusto, ibig sabihin para sa iba. May iba para sa'yo. O, di ba? Ano yung naging inspiration mo para makapagpatayo ng ganito? Ano yung sino yung inspiration mo sa pangarap mo sa buhay?
Bilang panganay,
Ay, ikaw yung panganay. Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Ah, lima kayo magkakapatid.
Ako panganay. Yung talagang isa talaga sa Sa naging inspiration ko, syempre, of course, yung ang pamilya, yun talaga. Tapos kaya din nakapagpatayo ng bahay. Kasi, syempre, pag may mga nadadaanan tayo, di ba? Ay, ang ganda ng bahay.
Oo, ganun, ganun.
Ganun. Tapos, kumbaga, andun yung inggit, pero yung inggit na yon ay nasa in a good way. Hindi yung inggit na maninira ka ng kapwa. Ganon. Kunin mo inspiration yun para matupad yung pinapangarap mo.
Oo.
Yun.
Wow, ang galing naman. At ito Papa Bear, ipakita natin kung ano tayo sa mundo. Ipakita natin yung sarili natin, kumbaga kahit kanino. Wag natin ikahiya yung sarili natin sa ibang tao.
Ano yung...
Bagkus laban tayo.
Sige, ano yung motto mo?
Isinilang ako hindi para itago, kundi para makilala.
Yun.
Ayun. Yun po yung madalas natin sinasabi mga idol sa ating mga vlog, yun pong madalas natin sinasabi.
<laughs> Di ba?
Kaya ayun, katulad nga nito Papa Bear, ako kahit ganito may kapansanan, talagang pinapakita ko lang na ganito ako.
Mm.
Kung ano man yung magkameron man ako, masaya na ako kahit maliit man, okay na ako doon. Ang mahalaga sa akin, nakapagpasaya ako ng tao. Ang mahalaga sa akin, nakapagbigay ako ng inspirasyon sa nakararami. At lalo sa mga bata, di ba? Talaga napakalapit natin sa mga bata, Papa Bear.
Tama.
At maraming natutuwa na makita tayo kahit papaano.
Yun, syempre, wag mawawala ng pag-asa, di ba nga, may mga kasabihan nga naman tayo, marami, na hanggang nabubuhay, may pag-asa. Tapos kasi minsan kasi ang ibang mga PWD, inisip nila na ganyan sila, na wala silang magagawa. Sabi ko naman nga din na paano mo malalaman kung hindi susubukan.
Oo.
Ganun. Tapos ayun, enjoy lang, enjoy lang natin. Di ba? Kumbaga, ganito, ganito, ganito tayo.
Enjoy lang natin.
Pero isipin pa din natin na katulad tayo ng iba, kompleto at kaya din natin gawin yung mga nagagawa nila.
Yun sa'yo mga idol, meron tayong laro ngayon na Tala 888. Ito ba yung bagong laro natin ngayon mga idol? Ito yung Tala. Ayan. Tapos gagawin lang natin mga idol, hanap tayo ng mga laro. Meron maraming laro dito mga idol. Ayan. Meron Super Ace, Fortune Games, at Color Games. Ayan. Boxing Kings. At ito yung laro natin mga idol, itong Jelay kay Shin. Yan. Meron tayo, tanda ko kita. Meron tayong 5,000 puhunan. Ayan. Hintayin lang natin siya mga idol. Tapos maglo-loading yan. Hintayin lang natin siya. Ayan. 9K yung mga naglalaro dito. Ayan. Kasi pag nag-loading siya, yan. Ito, wait, wait lang natin. Medyo yung signal dito mga idol, ano. Pero mas maganda kung mas malakas signal, mas okay. Ano? Wait natin. Ayan. Kaya natin siya mag loading ng 100%. Ayan. Tapos continue. Tapos play lang. Ayan. Tapos, taya ka lang dito. Meron tayong 5,000. Ito yung pera natin. Tapos tataya tayo ng 200 ang tatay natin. Babawasan natin 300. Tingnan natin. Oops. 10 times 1. Ayan. 100. Tap, ayan. Tapos tayo lang tayo ulit. 300. Tapos spin. Ayan.
Pagtalo tayo, mga idol, tayo pa. Doble natin. Gawin natin 500. Yun. Times 2. Ayan. 9,000 na lang tayo ng 9,000. Yan. Tama na natin. Ayan. Grabe. Yung 500 naging, oh, lala. La, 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 la. Kasi 7,000, oh. 11, 11, ala. Mega win, mega win, mega win. Ayan, ayan, ayan. Mga idol, ay, ayan. Wow! 17,000. Ang pera natin ay naging 20,000, mga idol. Grabe. Solid. Ayan. Solid siya. 20,000, 5,000 lang kaya naging 20,000. Wow, grabe. Kaya mga idol, sa mga gusto ng games na ito, Tala 888 lang, mga idol. Download nyo lang, nasa comment section ang link.